Ate, napaka, napaka, bakit, naku, na, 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 nag-abroad ka, hindi mo pala kaya ang malayo sa anak mo. Dapat po, hindi ka nag-abroad. Diyos ko.
Ay, po sir, nagsisisi po talaga ako, sir.
Hindi po, hindi po, hindi po papayag, hindi po papayag ang agency niyo. Pauwiin kayo ba basta? Dahil mayroon pong gumastos po yung, yung employer niyo sa inyo. Eh, Diyos ko, marami, babawiin sa inyo, bababay, pababayaran kayo doon.
Hindi, ganito po, sir. Nag-usap, nag-usap po kami sa...
Ate, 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 kahit nag-upak, nag-usap pa kayo ng employer mo, the same, hindi papayag agency mo.
Opo, opo,
Dahil, dahil employer mo, babalik niya yung, yung, yung kanyang ginastos sa kanya.
opo.
So, hindi rin papayag ang agency mo. Malaking problema, ate. Wala kang pamasahe pa uwi. Pati pamasahe mo, ipasagot pala ng employer mo.
Wala po, sir. Wala po.
Ate, mala, mala, ewan ko bakit hindi po kayo nakikinaki.
Opo.
Bakit po ugali ninyo makipagsapalaran sa ibang bansa, kayo hindi pala nyo kaya ang makipagsapalaran ang ganun. Ate, ang, ang tanging masasabi ko sa inyo, kung gusto mo niyo umuwi, kausapin niyo yung pamilya ninyo sa Pilipinas.
Opo.
Talk to your agency, dahil po yung mga ganyang problema po, mahirap po talaga.
Opo.
Lalo na katulad po ninyo na, na yung homesickness. At, pa, at idadalan to po niyo sa agency niyo yun, hindi po pa yung agency niyo papauwiin kayo. Diyos ko. Kaya, please ate, ang akin lang, pag-isip mo baka siguro homesick ka lang ng ano, bago ka pa lang dyan, kakayanin mo yan, ate.
Sir, may tanong ako, sir. Kasi nga, sir, yung amo ko, yung employer ko dito, sir, natawagan niya na po yung, ano, yung head sa, ano.
Oh, well, ano ate, hindi ko po masasagot yan. Kung, kung, kung ano na doon, ano, bayaran doon, kung nabayaran kung agency, babayaran, babayaran ng agency. Una-una, saan po kayo bibigyan pamasahe? Hindi po papayag, papayag ng employer na magagasto ng ganung kalaking halaga.
Sir, mahal po yung exit visa, sir?
Ticket? Magka, mag, magkano ticket?
Exit visa po. Exit visa po, exit visa.
Ate, ang ticket po ate, meron kung meron meron one, one, uh, one three, one four, one five, depende yun sa plano.
Opo, sir. Yung exit visa, sir, ba may bayad ba yun?
Yung H S visa, ayaw, am, am, rin ang kukuha na nun.
Walang bayad yun, sir.
Meron din po ate, lahat ng gastos niyo dyan, meron pong ibinayad sa inyo. Wala pong libre yan ate. Yan po, yan po, yan pong isipin po ninyo. Dapat inisip niyo mabuti yan. Hindi po ganun kadali ang gusto ninyo. Pag sinabi niyo ayaw niyo magtrabaho, gusto niyo umuwi, baka uwi na kayo agad. Hindi ganun po kadali yun.
Ay, Lord, tulong.
Kaya please, ate, kal kalmahin niyo lang sarili niyo dyan. Alam ko first time mo nag-ano ka na ganyan. Ngayon, kung gusto mo, kung gusto mo umuwi, then talk to your, your agency sa Philippines. Kung sabi mo ang pamilya mo, gawa ka, nagawa ka ng paraan, pero walang, walang taong magbibigay ng pamasahe pauwi.